Hello mga kalaki, good morning po sa ating lahat. 5 a.m. na po ng madaling araw, gising na po mga kalaki para po sa mga masusugid nating mga nag-aabang dyan ng mga lucky numbers natin ng mga tataya po sa 2-digit ngayon pong araw na to mga kalaki. Ito na po ang mga tips at mga ideas na ibibigay po natin sa inyo mga kalaki para po sa mga tatayaan niyo po sa bawat bayan. Okay, ang mga lucky numbers po namin, pag nagustuhan niyo po, kung hindi po sa bayan niyo, pwede niyo pong kunin at pwede niyo pong ilaban mga kalaki. 3 days po ang pagitan ng ating mga numero bago niyo po bitawan. Okay, sa mga baguhan po sa aming mga vlog, abay manood po kayo, tumutok po kayo mga kalaki. Every morning po nagbibigay po tayo ng mga 2-digit lucky numbers at nagbibigay tayo ng mga lucky numbers araw-araw sa 5 a.m., 8 a.m., 11 a.m., 2 p.m., 5 p.m. hanggang 7 p.m. po ng gabi yan. Nagbibigay po tayo mga kalaki ng mga libreng lucky numbers para po sa masusugid nating mga taga-subaybay dyan. Kaya kung gising ka na at handa ka nang kunin ang mga lucky numbers namin, kunin mo na po mga kalaki. Sabay-sabay na po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging siyempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon po na ibibigay po natin ngayon. Ilista mo na mga kalaki. Umpisahan po natin sa Aurora. Hello sa Aurora. At syempre po Aurora Province po, andito na po ang inyong mga lucky numbers. 92, Laguna, 23-20. Quezon, 7-5. Olongapo, 22-28. Davao, 1-20. Tarlac, 15-9. Quirino, 23-20. Bacolod, 1-10. Cavite, 2-35. Taguig, 28-4. Mindoro, 5-30. Marinduque, 1-8. Caloocan, 2-7. Muntinlupa, 22-26. Palawan, 8-7. Zambales, 2-21. Apayao, 5 Gs. Quezon City, 33-21. Pampanga, 9-22. Pangasinan, 5-1. La Union, 21-24. Nueva Ecija, 5-26. Nueva Vizcaya, 2-8. Ilocos Sur, 3-5. Ilocos Norte, 4 Gs. Masbate, 20-29. Cebu, 8-30. Aklan, 4-2. Isabela, 7-9. Tuguegarao, 23-16. Roxas, 1-6. Capiz, 7-28. Bohol, 1-34. Bulacan, 2-15.
Baguio, 29-22. Bicol, 18-30. Batangas, 17-5. Bataan, 20-24. Butuan, 5-21. Benguet, 17-15. Iloilo, 14-19. Leyte, 25-29. Samar, Gis, 25. Parañaque, 24-1. Manila, 2-6. Pasig, 7-16. At San Juan, 31-34. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa San Juan. Para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nakatutok po araw-araw sa mga nag-aabang po, i-follow nyo lamang po kami sa aming Facebook account para po sa mga baguhan po dyan para makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers. Hanapin nyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po. I-check nyo po ang followers. Dapat meron pong 400,000 followers plus, kami po yun. At may second account po tayo, Red Parunquin po, na merong 51,000 followers na naka-yellow t-shirt po ako. Kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po sa Aris Gatchalian na account. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron 16,600 followers. At syempre po sa TikTok, meron pong 424,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account namin na susundan nyo po. Huwag po kayong magpa-follow sa mga fake account. Marami pong fake account na lumalabas ngayon mga kalaki na pilit ginagaya ang aming page. Okay? Tandaan nyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin mga kalaki, libre po ito, walang bayad. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment at nag-share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po papadala kita ng mga libreng lucky numbers diyan po sa messenger mo mga kalaki at aalagaan mo yan, tatayaan mo sa loob ng 3 days. Okay? Yan po yung mga legit na account namin sa social media. At meron po tayo mga kalaki na tinatawag na private consultation. Sa mga interesado po na magpa-member at subukan ang magaling namin sa numero sa private consultation, abay araw-araw nakakapagpanalo kami sa private consultation na ipinopost po natin sa Facebook. Di po tayo nagyayabang mga kalaki. Maraming nananalo, maraming din pong hindi. Ang importante po may napapanalo tayo at hindi tayo nagsasawang magbigay ng mga lucky numbers. Okay? Sa mga gusto pong subukan ng aming private consultation, may membership po mga kalaki, good for 3 months po. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa STL, sa Jueteng, sa Lotto, sa National, sa abroad mga kalaki. Tututukan kita sa mga laban mo yan. Kaya kung interesado ka, magpa-member ka na, message ka na po sa amin at kakausapin kita sa messenger para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, tutok na po rito. At eto na po, itutuloy na natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers. Gising na mga kalaki, kunin mo na to at ilaban mo na to maya-maya. Marikina, 6:29, Tabuk. 13:22, Romblon. 17:20, Angono Rizal. 15:5, Montalban Rizal. 5:20, Antipolo Rizal. 24:26, Taytay. 6:9, Cainta. 8, Gis. San Mateo Rizal. 3:18. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Ngayon po, alas 5 po ng umaga, gising na po mga kalaki. At syempre po, tutok-tutok na po sa mga lucky numbers namin. Kung gusto niyo po masubukan na manalo sa mga lucky numbers, abay, mga vlog po namin ay inyong panoorin mga kalaki dahil everyday po mga fresh po ang ating mga lucky numbers at tinututukan po natin kayo. Okay? So mga kalaki, ayan po mga kalaki, ha, alagaan niyo po ng 3 days ang mga lucky numbers natin bago niyo po bitawan. Shout out time na po ulit tayo mga kalaki. Ito na po ang mga nagpapa-shout out po kanina pa. Ayan po sa pamilya De La Vega po ng okay, sa may ano to, alam ko to eh, sa may Angeles City, Pampanga po dyan. Ayan po. Ayan po sa mga pamilya De La Vega po dyan. Uy, hello po sa inyo sa Pampanga. Ilang beses ko na po napanalo ang Pampanga mga kalaki. Lagi ako nagtatanong, pare-pareho po ba ang code po sa Pampanga? Kunyari sa Arayat, sa San Fernando, sa Macabebe, mga ganon, sa Mabalacat, pare-pareho po ba ang mga labas nyo dyan sa mga STL or Jueteng? Sabihin nyo po para mabigyan ko po kayo lagi. Okay, shoutout po dyan sa De La Vega family at syempre po sa mga vegetable vendors naman po dito sa may Tarlac, Tarlac. Uy, hello po sa inyo mga Tarlac, Tarlac sa Tarlac City Public Market. Shoutout po sa inyo mga kalaki dyan, kila Ate Nita, kila Nanay Ising at kila Ate Doray. Hello po sa inyo mga kalaki. Mananalo tayo. Tarlac, na panalo na kita, so good luck.